Gemma, bumalik ka na sa atin. Wala namang mangyari sa'yo dito eh.
Hindi ako uuwi hanggat hindi ko kasama ang anak ko. Edwin, si Gemma to. Nakalaya na ako.
Alam ko.
Kung pwede sana, gusto ko makita si Marco. Nakikiusap ako, Edwin.
Huwag mo na kaming guluhin. Tahimik na buhay namin. May iba na akong pamilya.
Edwin?
Oras na manggulo ka, tapos ka. Hindi mo alam kung anong kaya kong gawin. Kaya huwag ka na tumawag.
Edwin! Edwin, nakikiusap ako. Yung bata, gusto ko makita. Hello? Edwin?
Bye-bye, Marco.
Marco, dito ka na.
Bye. Will you go home early?
I'll try my best.
Okay.
Bye-bye.
I love you.
Bye, sir. Bye, sir.
Take care. Bye. Bye, Abby. O, yung bahay, ah.
Bye, Tita.
Bye, Marco.
Sige po, ma'am. O, Abby, babay na sa mami. Bye, Marco. Ano ba? Tara na. Halika na. Uy, Didoy, mamaya ah. Hintayin kita.
Sige, subukan ko mamaya.
Hoy, Didoy, doon ka na duman sa kabila. Sasaraduhan ko na to.
Gemma, pasensya ka na ha. Ngayon lang ako nakaalis ng kampo eh.
Salamat, Nando. Dumating ka ha. Alam mo, nag-alala ko. Baka kako hindi nakarating sa'yo yung telegrama ko.
Excuse me, ma'am. Excuse me, sir. Kunin ko lang po yung order niyo. Anong order niyo, sir?
Beer, isang beer, please.
Sige po, sir.
Sige.
Nando, pasensya ka na ha. Wala lang talaga ako ibang matatakbuhan eh.
Gemma, basta ikaw, hindi kita mahihindian.
Nakita ko na nga pala si Edwin tsaka si Marco. Ang laki-laki na ng inaanak mo. Si Edwin naman, ang yaman-yaman na ng itsura.
Nakausap mo na ba sila?
Kinontak ko yung number na binigay mo sa akin. Kaya lang babae ang sumagot kaya binaba ko. Baka kako yun yun. Pero tumawag ako ulit, nakausap ko si Edwin. Pinagbantaan naman ako. Daw niya ako pag ginulo ko sila.
Anong plano mo ngayon?
Basta huwag tayo masyado. Excuse me, sir. Ito na po yung order niyo. Excuse.
Salamat.
May iba na siyang babae, may anak pa.
Ang balita ko, sa abroad sila nagpakasal.
Kung gano'n walang bisang kasal niya dito.
Bakit? May balak pa bang maghabol?
Nando, pag naghabol ako, gagamitin ni Edwin laban sa akin ang pagkakakulong ko sa Canada.
Ano ba talaga nangyari ron?
Ano naman balak lumipat?
Sorry, wala nga pala akong karapatang magtanong. Gemma, bumalik ka na sa atin. Wala namang mangyari sa'yo dito eh.
Hindi ako uuwi hanggat hindi ko kasama ang anak ko.
Happy birthday
Happy birthday!
Thank you. Thank you. Oh, Mike. Sino kasama mo?
Si Gwen.
Ah, nakita kami kanina. Hoy, enjoy ah.
Yeah, okay.
Please.
Happy birthday, man.
Thank you.
Happy birthday, man.
Thank you, pare.
Gusto ni Mami, samahan ko na naman siya sa Australia.
Happy birthday, Edwin. So when will you be back?
God knows when.
Oh, hi, honey.
Namang galing at kanina pa kita hinahanap.
I'm sorry. I'll get you something.
Ma'am?
What are you waiting for?
Here, ma'am.
Go I have the same.
Pare, nademo mo na ba yung bagong Boss, pahingin yelo.
Isang red wine.
Here, ma'am.
Thank you.
Yes, sir.
Julian, thank you for coming.
Kayang-kaya ni Julian.
Alam mo na, I'm not here because it's your husband's birthday.
Alam mo, saka na lang tayo mag-usap, okay? Enjoy your drink.
Hey, wait. Hindi ko alam na may Electra Complex ka pala.
For your information, Julian, the correct term is May-December relationship. As in, younger woman, mature man. Can you imagine if I married you instead? Ako pa mag-aalaga sa'yo. Tama na sa akin ang isang baby. And that's Abby.